For today's mini vlog nga mga mare ko, heto at sasayaw kami ngayon dahil ngayon ay araw na ipinagdiriwang ang San Antonio de Padua. Kaya heto, bago yan, nandito pa kami sa bahay at nag-aabang kami ng tricycle. Ngayon nga ay kasama ko ang aking mga junakis, nakasakay na kami dahil for the go na kami sa simbahan. 6:30 nga pala ang umpisa ng misa kaya kailangan na namin gumora bells. Tapos heto na nga pala kami sa simbahan, dumating na kami. Sabi ng class ko, "Mami, lumubay ka na mag-vlog." At pagdating nga namin, ay nagsisimula na ang banal na misa. Buti na lang nakaabot pa kami. Medyo na late pa kami ng konti. After nga ng misa na yan, sabi magpi-picture-picture daw muna. Kaya heto nga, nagpicture-picture muna kami. Tapos itong mga girls, sabi picture daw, eh video yan. Heto naman kulasa ko tumatakbo, sabi gusto raw niya mag-stay doon sa friend ng kuya niya. So sabi ko naman, sige lang. Pinapila na nga pala kami dito at dahil mag-uumpisa na nga, nasa likod nga pala kami ng karosa ng San Antonio de Padua. De eto, lumalakad na kami syempre. At sayaw-sayaw na kami dito. Nga pala yan, nagsimula sa parokya ng Santo Niño sa Bustos. Syempre, iikot kami dyan sa loob ng poblasyon hanggang sa Tanauan. Tapos pabalik doon sa bahay sa mismong may-ari ng San Antonio de Padua. Apat na grupo nga pala ng pandangguhan ang dumating dito. Hindi ko nga lang alam kung ano-ano mga barangay dahil hindi ko naman natanong kung ano mga barangay sila. At wala rin naman ako nakausap. At heto nga kami for the go on sayaw. O, pak, di ba nakita nyo naman? At yung damit ko na yan, ni-rush lang nung gabi. Iyan nga yung kinuha namin. Naglakad kami sa poblasyon. Ay, sobrang init na, masakit na sa balat. Pero patapos na rin naman kami. Syempre, kailangan nating tapusin to. At heto nga, nakaikot na kami, papasok na kami sa bahay ng may-ari. O eto, pagkatapos niya, kumain kami at uuwi na. Kapitbahay lang naman namin, kaya nakauwi kami agad.